And just can't accept it. This can't be the end yet. You promised to never leave. And now you're gone, I can't believe. I can feel the world slipping away
Ah, mauna na kami kuya.
Inom tayo.
as you slowly fade from my everyday.
Sobrang lamig.
Ang ganda, oh.
You promised forever, a love without end.
Ito yung bahay na
But now I'm left broken, struggling to mend.
Nakaraan episode ay naglakad tayo sa ibabaw ng mga hagdan-hagdan pananim ng Batad Rice Terraces at napagmasdan natin ang ganda nito. Ngayon naman ay tatahakin natin ang mga mapapigil hininga ng mga daan patungo sa napakagandang waterfalls, ang Tappiya Falls. Tara, samahan niyo kami sa aming adventure.
So, akit kami dyan sa bahay na asul na yan, no? Ay, si Kuya Jimmy, si Bruce, nauna na. Ayan. Akit kami. Ah! Ah!
Ay, parang ang lamig, pre.
Ang lamig niya. Naramdaman ko yung lamig niya.
Ay, ito, natatanaw lang natin ngayon. Nandito na tayo. True.
Okay ka lang, pre?
ano, gusto mo na bumili?
Ito pala, meron pala ditong ano.
Ayun, may tindahan pala dito.
Yes po, bili na po kayo at
Ayan, oh. Ano pangalan niyo, te?
kakailanganin nyo. Wet po.
Beth. Hi, good morning, Beth.
Good morning po.
Ayan, si Ate Beth. Oh, ang dami yung binibenta dito. Wala kang sticker?
Ganyan lang yan.
Ah, rep lang.
Magnet.
Magnet lang. Oh, sino gusto magmerienda? Magmerienda na.
Oh, merenda muna kami at kami napagod sa aming paglalakad. Meron pang 20 to 30 minutes na lakad papunta sa waterfalls.
Yung nasa yung pan mo para mag ano ka, Jisoo.
Mag? Oo, nainitan ka. Hindi, okay lang.
Ang ngayon pa.
Gusto ko pagpawisan eh.
Ayun, yun ang sabi ko.
Ah, gusto pagpawisan. Kasi kagabi, pina-temperature ka ni Pres eh.
So dito daw yung daan papunta doon sa waterfalls. Tappiya Waterfalls yan, oh. Yun, oh. Ayun, may ilog nga. Doon ang pababa. Papunta sa Tappiya Waterfalls. Yan. Alis na kami.
Thank you po.
Baba na kami sa papuntang Tappiya Waterfalls. Yan.
Ah, puro railings na dito, kuya. Puro railings na pababa doon.
Pero may nasirang mga railings din.
Huwag ka mag-alala, may nasira pa dyan.
Tara na, dito tayo kay Ate Janet.
Mahirapan ka pa.
Oh, ingat, ingat. Dahan-dahan.
Mamaya ako mag-ano.
Meow, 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 meow.
Meow, meow. Meow, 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 meow.
Parang puro pangit tayo mamaya.
Malamang. Yun ang problema. Iniisip ko na agad ngayon. <laughs> Ngayon pa, iniisip na.
Parang kailangan natin magpahinga muna, pre.
Oo, may isang araw.
<laughs>
Di, ano tayo, magpa-exam. Ay!
<laughs> Mama, dahan-dahan, dahan-dahan, dahan-dahan.
Pa-exam tayo. Pwede na kami.
Pero,
Steps na pa.
1, 2?
Simula doon.
1, 2.
Simula doon sa ano.
Ilan, ilan, ilan?
Sabi ko, pinakala natin.
doon sa 1,300 na yung galing sa ano, homestay.
1-3. Oh.
Nalakad tayo.
Ang kahit pag-isa ng mga tayo pa eh, konti.
Mga nasirang railings, kuya.
Ah, okay.
Ano tayo gumagalaw?
Nag-landslide nga kasi.
Nag-landslide eh.
Ito, gumagalaw. Ito, oh, yan.
Ah, yung nagkabiyak-biyak.
Bahay yan eh.
Ito rin purpose niya, baka gumagalaw yung bato.
Oo, iti-testing, iti-checkin. Ang gumagalaw.
Ayan nga, parang narinig ko na yung ano, tubig.
Oh, sarap. Grabe oh. Ay, nakita mo?
Parang mamaya hinga.
Sa gitna ng kabundukan ng Ifugao, nakita namin ang isang nakatagong hiyas na tinatawag na Tappiya Falls na matatagpuan sa bayan ng Batad. Isang liblib na nayon sa Banaue. Kasama sa pagpunta sa napakagandang lugar na ito ay ang 2 oras na trekking. Medyo mahirap pero gagantimpalaan ka ng nakamamanghang tanawin ng sikat sa mundo, ang Batad Rice Terraces.
Time check, 8 o'clock in the morning. Ano oras ba tayo umalis doon? 6:30?
30.
Okay. Puro tayo kasi pahinga eh.
Hindi, mamaya, wala na, dire-diretso na. Hindi, 30.
Hindi rin, mas marami pahinga kasi paakyat.
Ay, pre, tinan mo yung ilog oh.
Kung kinuha natin ito ng 2 oras pababa, siyempre, paliko yan eh.
Dalawa ilog pre oh. Paliko yan, di ba? Oh, kasi hindi ko nakikita pero paliko yan oh.
Pero yun, falls din pala yun, oh.
Paliko.
Yung binabagsak ay mataas yun, oh.
Saan? Ayun. Baka doon tayo pupunta.
Hindi.
Hindi ba?
Kung nakuha natin ito 2 oras, makuha natin ito 5 oras.
Survivor Batad. Yan oh. Meron dito Survivor Batad.
Pabalik.
Dapat pala nung aakyatin natin mamaya.
Enjoy counting the stair and forget how many just enjoy.
Mas matindi talaga to.
Genome Family Store. So ito kaso sarado siya dahil maaga pa eh.
Ay, paano yun?
Sarado pa eh.
Pa, mas matindi na sa Bumong Ok. Tinan mo.
Pwede kayo mag-iwan dito ng sticker.
Oo.
Uy, wow, taas.
Pumunta falls.
Tapos nung aakyatin.
Wow.
Diba?
Ang taas.
Makalipas ng ilang minutong paglalakad mula sa malaking bahay na asul na nakatayo sa gilid ng Batad Rice Terraces, ay narating namin ang matarik na konkretong hindi mabilang na hagdan. Mula sa malayo, maririnig ang lagasgas ng tubig na umaagos sa ilog.
Ay, grabe, hirap. Ay, kailangan malakas ang tuhod mo rito. Dito na po, pababa na po tayo. May dala akong tungkod. Di ko kaya to. Oh. Ay, pero maganda naman yung view niya. Worth it naman yung punta namin dito.
Pababa na po siya. Mamaya, mahirapan kami paakyat. Mas marami sigurong pahinga. Grabe. Ay, oh. Pero ang ganda.
Pagod ah. Yun! Konti na lang. Hoy! Oo nga eh. Akala ko naman, uwi na kaya tayo. Sino bang may idea nito?
Balik na lang tayo. Tapos manghulog ng ano ko, tumbler, sa babalik.
<laughs>
Parang mas madali pala walang tukod, pre.
Hindi ah, maganda may tukod.
Ito mo ako, walang katukod-tukod eh.
Kaya nga, punti ka na malaglag kanina eh.
Hindi na tayo makalakad nun.
Eh, iba yung tinukuran nun, nabali.
Sabi nila tapos, di diretso na tayo, sayang yung oras. Gusto ito na pala yung kalakaran nun. Abuti tayo ng gabi. <laughs> No?
Kaya nga.
Gusto talaga nila magpagabi, ano, kuya.
Oo. Sabi kasi nila, hindi, diretso tayo.
Ah, mauna na kami, kuya.
Ano tayo?
Mauna na kami, kuya. Magantay kami sa taas, bahala kayo.
<laughs> Bahala kayo. Tapos. Yun, may railings niya. Ay, huwag nga. Ba't walang railings dito? Ma'am, ingat ka dyan. Madulas yan. Madulas ha, ingat. Walang railing eh. Ayan, ito kayo ma'am. Walang railing eh. Ito nga. Kay aram yun, no? Ay, ito. Malaki. Kita ko sa picture. Mas mataas yung Sagada. Pero konti lang difference. At least nakita ko.
Ano? Ano yung napahirap na lakad? Ito yung hindi pa pinunta natin.
Ito, mas mahirap ito. Yung gradual lang din eh.
Yung step lang.
Patag din eh.
Yung sa kada, wala yun.
Yung kanina sa taas, yung sa Rice Terraces, papunta sa malaking bahay yun. Ganun lang. Na medyo ilang ano, mahaba-haba.
Saka yan, pala yun, no?
Oo. Pwede ba may idea to? Number na naman.
Oo, sa ano yung ano, pinupre? Sa damihan doon, sana.
Kaya nga eh.
Sige ba?
Sa balit?
Sa Cotomine.
Oo, tama na.
Hindi, sa miliw.
Ako na naman, ako na naman. Nag-enjoy naman kayo. <laughs> Ito bulog.
Umaga nang ginaligo ko, kanina. Ay, di na pala siya tumalon.
Ah, tignan mo akin na. Dandahan.
Ito, hindi pa ako tubig, hindi.
Uy! Ma'am, tignan na. Dandahan. Yung tukod mo, i-gamit mo.
Wala pa na meron ako nito.
Oh, lagyan mo.
Maya, okay.
Sige.
Sige, try natin. Sugat na. Ay, wala na patay. Lalabas na yung singsing pare. <laughs> Sugat.
Ito naman parang sa may high lakaran. Ganito kaliit lang muna nung una, no? Pero ngayon lumaki na sila.
Pagiging.
Lumapad na yung kanilang lakaran. Nomer, parang di na kaya.
Pagkatapos naman yan, ganang sa puso.
Ay, oo. Good for our heart to.
Kumbaga, malilinis yung mga balbula mo.
Na exercise.
Magtatalsik yung mga nakil.
<laughs> Okay.
Na barado. Siyempre, birit na birit ka dito eh.
Mga debris, yung mga clog
Oo.
sa ating mga arteries.
Tapos si Numer, masakit pa niya. Pag uwi niya, wala yan. Hindi makapasok yan.
Oo. <laughs> Hindi mapasok yan. <laughs> Ayun na. Saan yung falls?
Hindi ko.
Pagliliko pa. Kanina pa gustong lumiko ah. Tayo lumiko.
Yung tindahan niya. Sa gilid.
Ah, pwede.
Ano, nandun sa katalubulungan ng bato.
Oo nga eh.
Tingin mo saan nanggagaling yung tubig mo?
Sa bundok.
Paano nagkakaroon doon?
Sa puno.
Yeah.
Okay?
<laughs> Saan na nagagaling tubig?
Sa bato.
<laughs> Sa bato naman to.
Sa bato, pre.
<laughs>
Di ba sa umpisa pa lang sinabi nga sa bukal na bato? Kasi yung bato kasi nagpo-produce ng tubig yan pag magmumuhos sa madaling araw. Nanggagaling ng tubig.
Ah. Oh, yun ah.
Ayon sa siyensya. Ayon sa aking pagsisiyasat, sa siyensya, nagsisimula sa bato.
Trivia na, trivia na. Oh.
Kaya sa Biblia nakalagay naman yun.
Ah, sabi mo nga, ano ulit?
Na lumabas sa ano. Ganun yun. Kaya huwag na kayo magtaka ba't saan galing tubig. Sa bato yan.
Oh my God! Wow! Ito.
Mm.
Ah, galing ah. Trivia siya.
Yes, nag-research na yan eh.
Ikaw naman pare Nomer, ano sa tingin mo? Saan galing ang ano? Ang bato? Ang bato, ang tubig.
<laughs> Sa puso.
<laughs> Sa nawasa. <laughs>
Pusa eh.
Kala ko yan eh. Hindi ba pala? Aakyat pa tayo. Aakyat pa tayo. Oh my gosh. Nakita niyo po yan. Oh. Pagbaba namin, paakyat na. Akala namin ito ng bahay na to. Ah, di ba pala? Aakyat pa kami dun oh. Nakaakyat na sila.
Ano ba yan?
Pero ang ganda ng ilog, oo. Lakas na ng agos, eh.
Sorry. Ayun yung buhangin, oh. Saan nandun mga sa ano, falls.
Oo nga, yun, oh.
Cement ko pa.
Oo nga, eh. Ito yung landslide, oh. Kitang-kita sa malayo. Wow!
Kapit ka na pagkita ka rito.
Ano, no?
Lakas!
Ba? Wala bang paway pahinaan yan, kuya? Wala bang paway pahinaan yan, kuya?
Gago! Meron ko. Pero saan naliligo yan?
Dito tayo, dito ka.
Doon lang?
Baba. Ganda.
Tara dito.
Galing sa yung tubig daw na galing na dumadaloy dyan sa may falls na yan, eh, galing sa Bundok Amuyao. Yan. So yung inaakala namin okay na, tapos na. Meron pa palang pababa na ano, daan. Ito oh. Ano? Baba kami sa falls eh. So kailangan nasa baba pa kami dito. Baka madulas ha, dahan-dahan. Yes, nakarating din kami dito sa baba ng falls. Yan, no. So time check, 8:30 in the morning. So 6:30 kami umalis kanina doon. So bali 2 hours kami naglakad. Kasama pahinga at merienda. Nagmerienda kasi kami doon sa taas. Dahil pagod kami. So ayun, maliligo kami. At siyempre picture picture. Ang ganda. Meron pang rainbow na ako na rainbow. Yung ng falls. Dahil sa anggi at ang araw, sikat ang araw ng rainbow.
At dahil mataas ang tubig na kami pumasyal, hindi kami nakalapit sa mismong falls at nakontento na lang kami sa paliligo sa tabi ng ilog.
Tulad sa nakikita ko sa online, ang Tappiya Falls ay tunay na paglalarawan ng kagandahan ng kalikasan. Ang lugar ay napapaligiran ng mga bundok na natatakpan ng mga puno at halaman na nagbibigay ng mas kalmadong kapaligiran sa lugar. Ang ilog ay may malamig at malinaw na tubig na may mga malalaking bato at matayog na limestone na nagdadagdag sa magagandang hugis sa mga frame. Ang presyon ng pagbagsak ng tubig ay lumilikha ng isang malawak na pool sa lupa na may nakaka-relax na malamig na tubig.
Now I'm left broken, struggling to mend.
Natapos din. Ayan. Kami papabalik na sa aming transient, o sa aming tinutuluyan. Sarap, sarap maligo. Kaso limited yung time namin eh. Kailangan namin makabalik doon ng 11 o'clock o 11 before 11:30 para naman makakain.
A few moments later.
Ayun na, oh, yung Blue House, oh, nakarating na kami, oh.
Chill nga namin si Nomer eh.
Doon kami sa baba, galing. Hindi kita dito, pero doon kami. Banda ron. Tapos ano kaya ito? Tingnan ko lang. Ito daw yung hilahan ng ano, mga gamit ng construction. Buhangin, semento, yun oh. Hanggang dun oh. So saan ba kami galing dun? Kita niyo yung kubo na yon. Lakpas pa kami doon, paikot nitong bundok na to. Doon yung Tappiya Falls. So malayo-layo rin. Okay, so dito na kami. Akyat na kami ulit.
And just can't accept it. This can't be the end yet. You promised to never leave.
Good morning, Nay. 80 plus si nanay, oh, lalakad pa.
Now you're gone, can't believe.
Malakas pa, nanay. Magandang gabi. Ay, maga po.
I can feel the world slipping away as you slowly fade from my everyday. You promised forever, a love without end. But now I'm left broken, struggling to mend. I thought we were so tight.
So, yun, naubos na. Takaw kasi nung ano namin, oh.
Masasanay pag may kumakain, may magbabantay.
Pero hindi nakabara. Sensor dyan, bawal yan.
Star.
Diba? Ayan, ayan.
Ayan o.
Ay, tayo, bumigay ang tsinelas, oh.
Sa kayo relasyon. Sa kayo relasyon, amo.
Yung ano, yung relasyon, bibigay din yung
Tsaka relasyon bumigay.
Yung
relasyon.
Ala.
relasyon sa tumbler, yung relasyon sa...
Pa, ano yan? <laughs> Relasyon daw, Len, no? Bumibigay, oh. Ala. Patay tayo.